Ay po ay binuo nung naay po oh. nineteen ninety-five ay oh, ay di ah eight. Anniversary po na rin bahay na rin. Otoy, kwentahin mo daw ang nineteen ninety-five sa sa two thousand five, ilang years nga? Mm.
seventy.
seventy daw ate, ano?
Na, thirty pala, thirty.
Ay, ano si Utoy. <laughs> thirty years na po. Yan oh. Ayun po, kumusta na po kayo lahat? Ano po? Yan, ang episode ito, ano po? Kata po ay lulusong sa area number ano po? Area number three. Oh, kubo number three. At kata po ay magtitingin po doon ng mga pwede pang mapakinabangan po uli. Oh. Yun, hindi po natin alam kung ano ang nangyayari kaganapan po doon. At ngayon lang po ulit tayo mapapalusong. Dito na ho tayo nag-umpisa ng intro. Oh. Yan. Diretso po tayo din eh. Eh, dulas. Ayun po, sa araw-araw po naman tayo ay uh, araw-araw tayong may pag-asa po. Kung ano man pong kondisyon ng buhay natin, araw-araw tayo ay may pag-asa. Yan po ang tatandaan ni KA BESTFRIEND at tatandaan natin lahat. Uh, sabay-sabay na po natin tandaan. Yan. Mm. Kita mo, may ulam na agad. Oh, pag-asa. Oh. Pag po narito sa bundok. <clears throat> Akin naman din po pala ang ano. Oh. Winasak din ang mga kawayanan po. Yan, oh. Ayun po, sa buhay po naman natin, ano, habang po tayo naglalakad. Kumbaga, uh, ako po, awan ko rin laan po sa iba, ano po, kumbaga tayo naman. <laughs> Ako po, tapos tayo naman, ano. At tayo po naman ay ano, ah, kumbaga sa akin na nga, ano, ang buhay ko po ay, tingnan mo po ang pinagdadaanan ng buhay ko. Ah, masaya, may lungkot. Diyan na, diyan na ho ako lumaki eh. Masaya, malungkot, problema. Ayun na, yun na po yung sikulo noon. Oh. Hanggang panahon. Oh. Wasak din na sa katabi natin na. Oh. Titingin na maaari, yung pwedeng mapakinabangan pa, eh, atin pong kukuhain.
Eh, eh. Matatatag ang puno. Yan, andito na po tayo sa area. Oh. Area number, kubo number three. Hindi na ho tayo nakasadsad rito nung nabagyo. At gawa na nasa lubong na natin sila kuya. Kuya Arako ay naroon na sa daan. O, hindi tayo po hindi na ho tumuloy. Ari po pala ang palaya ng aking ama. Oh. Yari na rin. Oh. Linis na. Ba, malakas din ay. Bali din yung kahoy ah. Oh. Bali din po yung ano ng paitan. Eh, ano ba yun? Nalilipad pa yun ah. Ba. Yan, pag po sa amin ay medyo malakas yung ulan, may mga tubig na ganito. Oh. May lumalabas yung tubig. Oh. Kumustahin po natin yung bahay. Kung ano nang nangyaring ganap po ba. Ah, laglag oh. Dami rin nalaglag oh. Giyaba no, buko pa. Hindi na ho magkakaigi, matigas na. Woo. Nara si Arako. Si Arako. Oo. Mimay. Mahangin pa rin ano. Mahangin pa rin. Ayun po, andito po tayo sa kubo number three po. Oh, yan oh. Talaga pong ayos pa rin po, matatag pa. Mm. Talagang lumaban pa rin po. Kumbaga, ganyan pa rin po katatag. Oh. Buong buo pa rin po.
Since nineteen ninety-five po yan ginawa. Oh, ninety-five, aba. Anniversary pala yan. ninety-five. Ay di two thousand five. Ah. ninety-five. two thousand five. two thousand five. two thousand fifteen. two thousand fifteen. twenty-five. Ah, ilan? thirty taon na. Aba. thirty taon na nga po. ninety-five. Di two thousand five, two thousand fifteen, twenty twenty-five. thirty years na pala yan. Diyos ko po, sa daming pinagdaanan, ano po, buo pa rin. Otoy. Ayos naman, Otoy. Si Otoy. thirty years old na po pala itong bahay na ito. Aba, ang dami hong dinaanan, ano. Napakarami ng dinaanan. <clears throat>
Mama! Wala akong tsinelas. Pwede ba?
Naay po, ganari po katatag aring bahay na ari, oh. Talagang mula sa sa anong tawag doon, aring hagdanan po. Oh. May pangalan pa nakaukit, oh. Ari po ay binuo nung naay po, oh. nineteen ninety-five ay, oh, ay di, ah, eight. Anniversary po na rin bahay na ari. Otoy, kwentahin mo daw ang nineteen ninety-five sa sa two thousand five, ilang years nga? Mm.
seventy.
thirty!
seventy daw, ate, ano?
Na, thirty pala, thirty.
Ay, ano si Utoy. <laughs> thirty years na po. Yan, oh. nineteen ninety-five.
seventy sa'yo. <laughs>
Ay, ari ay eight, ay di January, February, March, April, May, June, July, August. Ano na ba ngayon ito yan, oh?
November, ano?
ten pa lang po, sampu.
November?
Ay, ari ginawa ay August.
November ten? Ay, eleven na.
Oo, thirty years. Ay, ngayon ba, ano, November?
November ten.
Ay, di August, ay di, hindi nga ay. Ilang buwan pa? August, September, October, November.
Apat na buwan.
Tatlong buwan, ano?
Apat na.
Apat. thirty years po at apat na buwan yan, oh. Ari eight, ba eight, twenty-eight, ninety-five. Ay, anong date bumagyo? eight.
Bukas eleven na.
Nine, ano, ten po, ten.
eight ano?
ten talaga, ma.
Na ay ay oh. eight
ten. November ten.
eight twenty-five na ay po. Oh.
Eh, ito, eleven, ano ngayon? eleven?
Ibig sabihin po, ganyang katatag po yung bahay.
Oh. Ganyan katatag po. Ano toy? Ay, sa buo pa rin na ano toy.
Mm.
Nakaraos ah.
Nakaraos din.
trenta, trenta taon at apat na buwan.
Apa.
Hindi nga, ito mo.
Apat na
eight January, February, March, April, May, June, July, August.
Mag-aapat na buwan pa lang.
Mag-aapat na.
Tatlong buwan.
Baho mo pala.
Mag-aapat na buwan.
Tatlong buwan. <laughs> Yan po, ganyan po katatag. Oh.
Kuya, baho mo!
Ganyan po katatag. Sinauna na po ano, ay di tatlong ano na yun, tatlong dekada. Ah, tama po ba ang sampung taon na dekada, ano? Trade, tatlong dekada na po na nakatayo. Talagang ganyan po katatag. Mga giyaba na po. Dito kaya, mangustin po naman, wala na. Ito po ay atin pong ililibutin na rin buong ano po, buong paligid po ng area number, ng kubo number three po. Oo. Yeah. Doon po yung papalang iba doon. Mga mangustin. Ah, mga giyaba na po. Ari po ay ibig ko sabihin ay yung pong ibang gumawa na rin ay wala na. Kumbaga matagal na rin pong nawala. Oo. Sumakabilang buhay na po, sumalangit na po yung iba. Oo. Sila po ang gumawa. Yung iba po, kumbaga noong una, matatanda na sila. Di kung sila sixty years nung sila gumawa, ay di ngayon ay thirty years, di ninety, talaga pong hindi na uh, ano, aabot yung gayon. Oo. Wala pong halos na bago dito, yung mga haligi, wala. Di po naman tayo sa ano, sa uh, mga prutas po. <clears throat> Ang kagandahan lang po kumbaga ngayon, di kumbaga naikwento natin na ganong katatag yung bahay. Tapos ay yung bahay pa rin po. Siyempre po tatagal po talaga ang bahay kumpara naman doon sa pagkaka-position po ba niya. Oh, kung simentado yan, di lifetime yan. Oh. Diyos ko po, utiyan po, dito na may malakas din ho ang hangin, nahangin din po dito. Oh.
Yan po pala nakikita ko namang katibayan ng bahay na yan. Kumbaga marami sa paligid ang puno. Yan, mga puno ng nyog. Oh. Ang lakas sa taas, sa baba, hindi po gaano. Oh. Oh. Yan, oh. May hangin din po, hindi naman natin sasabihin baka na ano, oh. Yan, oh. Tapos po, ang isa nagpapatibay talaga dito ay yung paligid. Yan pa, oh, matatag din, oh. Sayang, oh. Naging binhi na. Giyaba na po, ari, oh. Lakas pa rin po ng hangin na ba? Oh. Sa sobrang edad na rin po ay medyo napapanit na rin nga yung bubong. Pero hindi po po natulo. Yung gilid na gilid lang yan, oh. Siya po ay napapablog na sa atin. Yari siya sa yero. Hindi naman po siya mainit gawa ng mga kakahuyan ng gilid. Pero po pag ito sa open space, pagka gagayahin po natin, ay pakilasa ko ay para tayo nasa loob ng oven. No? Pero dito po naman ay hindi. At gawa ng siya ay siya baga ay ano, nasa makakahuyan po. Hmm.
At saka po ito dati pala, nung bagong gawa, nung bata pa lang po ako. Aring bato hong ari, tabo ng lupa. Ito, tabo ng lupa, oh. Siguro po ba na ano kawawalis sa trenta taon, oh. Ganito kalalim yung nakukuha lang natin ay yung pulbos na ano. Kumbaga share ko lang po ba sa inyo. Yung ganito, kagaganon, kagaganon. Kumbaga nga, ang kasabihan nga po kung tayo sa, para narinig ko sa isang kasabihan ba, na kung tayo magtitipid, uh, ikukumpara natin sa isang tubig, ah, sa isang bato, sa ilog, na kahit malambot yung tubig, ay pwede pa rin mabawasan yung bato oh, ng pakunti ng pakunti. Ganon din po, kumbaga ganon kapag papahalaga. Ay areho din eh, tatlong dekada kawawalis ay talaga. Dalawang dangkal. Oh, dalawang dangkal po ang nawala, isa't kalahati. Oh. Isa. Ito po'y tabon ay tabon. Oh. Yan, mga hand tractor po. Natabunan na.
O X O X O X O X. Yun,
Mga po, lakas ng hangin, no. Matatag talaga eh.